Hello, good afternoon. Nandito kami ngayon sa A T C. So, ay, sarado na yung bulgogi. Gusto pa naman <laughs> kumain ni Genesis yan. So, bukas pa naman yung paborito nila tata, yung Crisostomo. Yan, so nandito kami ngayon. Ngayon ako nakapunta rito since March nung nag-lockdown. So, medyo nakakasad kasi marami nang sarado. Ba't ba kami nandito ngayon? Kasi magpapagawa ako ng salamin sa mata dahil feel na feel ko talaga na medyo lumalabo na yung mata ko. At kami pupunta dito sa isang optical na ang may-ari is classmate ni Gerald nung high school sa Saint Joseph. Siya yung may-ari ng optical clinic dito sa Alabang <laughs> Town Center. So medyo may hingal factor ako. <laughs> Dahil hmm, bihirang maglakad ng medyo malayo at nakamask. Yan. Hanapin lang namin kung saan banda rito. Malapit daw sa pen shop. So parang ito na siya. So ito yung pen shop. So, meron na. Perez Optical. Yan. So, i-check up muna ako. So, ito yung loob.
Zero nine three nine seven four six four two three zero.
Yan.
Two three zero.
So, Glenda raw yung pangalan.
Ay, twenty-six.
Ayan. Ito yung paligid ng A T C. Kasama ko si Auntie Lorna. Ganda-ganda, oh. Oh, galing na ano. Face shield mo. Always wear your face shield. Lalo nandito ay sa mall. Yan. O, di ba parang siyang si Dora? Kasi naka-backpack pa siya. O, di ba? O, ano masasabi ninyo? <laughs> Sumasyal muna si Dora the Explorer sa A T C. At hindi masyado makita yung beauty dahil tagong-tago, mata lang ang kita. Yan. So, ganito pala itsura ng A T C ngayon after nine months. Yan. Sa mga hindi uli nakakabalik dito.
Meron ano. Yan, ano daw yun? Complete prescription.
Bolong.
Yan. one thousand nine nine five.
Saan ba yun?
So, murang-mura. So, punta kayo dito sa Perez Optical. Dito sa Alabang Town Center. Mabilis lang sila gumawa siguro ng salamin dito dahil they're highly recommended ni Gerald itong optical na to dahil uh, classmate niya yung may-ari. Ayan. At sana mababa lang yung grado ko. Nahihirapan na kasi pag malapit, pag malayo. So, kailangan ng palitan yung mga reading eyeglasses na ginagamit ko. Yeah, sige. See you around sa aking next vlog. God bless you all.